Para kanino ba ang batas na sinasabi nila? Para kanino ba ang batas na nilikha? Ang batas nga ba ay para sa lahat o para lamang sa mga taong maraming pera?
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli po, nandito na naman po inyong lingkod, Epifanio Labrador. Ito po sa ating programa, ang Reaction Mo, Birada Ko. At uh, syempre, sa araw din pong ito, uh, hindi rin po natin pwedeng kalimutan na batiin po ang ating minamahal na Pangulong Ferdinand Marcos Junior na talagang napakabuti po, no? At maging ang ating minamahal na House Speaker Martin Romualdez, maging ang ating minamahal na First Lady Liza Araneta Marcos. Okay, sa araw pong ito mga minamahal ko mga kababayan, gusto ko po kayong dalhin ngayon sa isang napakahalagang usapin patungkol po sa ating Pangulo, na kung saan po ay talagang sinisira po ng husto ng ating mga kalaban, lalong-lalo na po nito Mister Rimao. Alam niyo po, sa totoo lang, pinag-aralan ko pong mabuti yung sitwasyon po ng ating bansa ngayon. Isa na po dyan yung pagkabahabahagi po ng mga Pilipino ngayon. Dahil po sa pagkaka o hindi pagkakaunawaan po ng dalawang pinaka mataas na leader ng ating bansa na kung saan po nalalagay po sa critical na sitwasyon ay yung mga Pilipino. Hindi naman po natin ito mapagkakaila sapagkat kitang-kita naman po na hayagan pong pinapakita ng ating mga kalaban yung kanilang galit sa ating mahal na Pangulo. So bakit po ba natin kailangang pag-usapan ito ngayon? Kung ako po ang iyong tatanungin, iyan po ay dahil para malaman po natin ang katotohanan sa likod po ng kaguluhan na nagaganap po ngayon dito po sa ating bansa. Kailangan po nating linawin sa isipan po ng ating mga kababayan kung sino ba ang uh, lumilikha ng pagkabahabahagi dito po sa ating bansa. Nang sa ganun, malaman po ng mga Pilipino kung saan sila dapat lumugar, kung kanino sila dapat maniwala, at kung saan sila dapat kumampi. Nang sa ganun, manaig po ang katotohanan at madaig ang kasinungalingan. Tama? Masakit man pong isipin o sabihin o tanggapin na marami po mga Pilipino hanggang ngayon po ay napapaniwala pa rin po ng mga o napapaniwala po sa maling akala at sa kasinungalingan po ng iba.
Ma- nakakalungkot pong isipin na nagagamit po ng mga politikong sakim sa pera at kapangyarihan yung ating pong mga kababayang walang, wala naman talagang kinalaman sa mga pangyayari na kung saan po ay napapaniwala po nila o napapaniwala nila sa kanilang mga kasinungalingan at nagagamit po nila para po sa sarili nilang kapakanan. Sa totoo lang, ang ugat lang naman po talaga ng kaguluhan dito sa ating bansa, pera at kapangyarihan. Ha? Pera at kapangyarihan na gusto pong agawin ng isang politikong gahaman, ha? Na kung saan walang ibang inisip kundi ang pangsarili lang niya. Marahil eh, alam niyo na po kung sinong binabanggit ko dito o sinasabi ko. Kilala niyo na siya. Ngayon, dahil po sa ang pinag-uusapan po natin ngayon ay katotohanan, hayaan niyo pong ay paliwanag ko po sa inyo kung bakit nagkaroon po ng hidwaan itong dalawang pinakamataas na leader po ng ating bansa. Okay, simulan po natin yung istorya nung silang dalawa po ay naging magkasama o naging magkakampi noong two thousand sixteen para maipanalo po yung kanilang kandidatura. Hindi po natin maitatanggi na napupusuan po ng mga Pilipino ng mga panahon na yun ay silang dalawa. Bakit nga po ba? Dito po sa ating screen, una po natin titingnan dito o babasahin yung pinangako po ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior o yung kanya pong mga naging plataforma para siya po ay iboto ng ating mga kababayan bilang Pangulo po ng ating bansa. Ayon po dito mga minamahal ko mga kababayan, una, pagpapatayo ng marami pang infrastructure project tulad ng mga daungan, mga tulay, paliparan at railway. O, yan. Pangalawa, pag-modernize ng infrastructure para maging logistic hub ang Pilipinas. Dito po sa babang banda, may nakasulat po ditong uh, implikasyon sa bansa. Una, sabi po dito, pagpapatayo ng mga infrastruktura para sa logistic ay mas mapapausbong pa ang uh, e-commerce industry. Sabi po dito. So, una, sab uh, pangalawa po, sabi po dito, mas dadali rin ang pakikipagkalakaran kung dadali ang transportasyon sa iba't ibang lugar. So pangatlo, sabi po dito, mas magiging efficient din ang transportation system kung magiging automated ito. So pangapat, sabi po dito, para masiguro ang economic uh, benefits ay kailangan wasto ang paggamit ng pondo at mabilis ang implementasyon ng mga proyekto. Tama? So doon po sa pangapat na binasa po natin, nabanggit po doon yung kailangan wasto ang paggamit ng pondo. Tama? So siguro naman po, hindi na po kayo magtataka kung bakit po ibinalik ko po kayo sa salitang o binasa natin na kailangan wasto ang paggamit ng pondo.
So ngayon, marahil nagtatanong po kayo bakit po sa salitang pondo po tayo huminto.
At kung bakit ito po ang gusto kong pag-usapan natin ngayon. Para po kasi sa akin, hindi, sa mga hindi po nakakaalam ha, paglustay po kasi sa pera ng taong bayan ang naging dahilan kung bakit po nagkahiwalay ng landas itong si Pangulong Ferdinand Marcos Junior maging si Sara Duterte. Okay, umpisahan po natin pag-usapan yung nakukuha pong confidential fund ni Sara Duterte nung siya po ay kalihim pa ng DepEd maging yung kanyang intelligence fund. Alam ko po na saksi ang lahat kung ilan po ang nakukuha ni Sara Duterte at yan po ay pinag-uusapan din naman po doon sa Quadcom kung maalala po ninyo. Alam natin lahat na maliban po na may confidential fund si Sara Duterte sa O V P, meron din po siya sa DepEd. Kung meron siyang intelligence fund sa O V P, meron din po siya sa DepEd. Kaya kung susumahin po talaga natin, mga minamahal ko mga kababayan, napakalaki po talaga ng pera na nakukuha po niya sa taong bayan. Hindi lamang po milyon-milyon, kundi bilyong-bilyong halaga po ng pera ang nakukuha niya o napupunta sa kanya. Ngayon, ang tanong, saan napunta o napunta yung mga perang uh, pinagkatiwala po sa kanya ng taong bayan? At anong ginawa niya sa pera ng taong bayan? Saan ba inilapat ni Sara Duterte yung pera ng taong bayan? So, yan po yung ating mga katanungan ngayon. Ngayon, balikan po natin yung issue tungkol po sa, sa kanya, tungkol po sa one hundred twenty-five million na ginastos po niya sa loob lamang po ng eleven days. Nung nalaman po at inimbestigahan po ng ating mga mambabatas sa Kamara yung hindi magandang paggastos o pagwawaldas po ni Sara Duterte sa pera ng taong bayan, tinanong po siya ng mga mambabatas. Pero ang tanong, ha? Tinanong po siya, sumagot ba siya sa mga tanong ng mga mambabatas? Hindi po. Sa katunayan, siya po ay umiiwas o hindi po umaatin sa tuwing siya po ay pinapatawag. Pero kung umatin man po siya, ang kanya pong ginagawa, puro po pambabastos, puro pang-iinsulto at pagyurak sa karapatan po ng mga mambabatas natin doon sa Kamara. Minsan pa nga, nagagalit-galitan pa po siya. Dinadaan po niya sa tatapang-tapangan. So, yung mga tanong tuloy sa kanya, hindi natatanong kasi nag-aano na po siya, eh, nambabastos na siya eh. Pagka tinatanong sa kanya yung tungkol po sa paglusta niya sa pera ng taong bayan.
May mga time pa nga po na bigla na lamang po siyang nawawala pagka ang pinag-uusapan na po ay tungkol po sa confidential fund na kung saan ay hindi niya po kayang ipaliwanag. Ngayon, nung mga time po na yung na gusto po niyang humingi ng tulong dito po kay Congressman Sandro Marcos, yung anak po ng ating mahal na Pangulo, eh hindi po siya pinansin. Ha? Hindi po siya pinansin. Noong mga panahon na gusto niya lumapit kay Sandro Marcos, uh, kumbaga sa ano, dahil nga sa gipit na siya, dahil nabubuking na siya, lumapit siya. Akala niya makakaisa siya. Pero hindi po siya, kumbaga, nabigo po siya dahil nakita po ni Sandro Marcos o ng ating Congressman Sandro Marcos na malinaw na siya nga ay umaabuso na sa kanyang kapangyarihan. Kaya noong mga time po na siya po ay hindi po tinulungan ni Sandro Marcos para i-cover po yung uh, kanyang pagnanakaw sa pera ng taong bayan, siya po ay nagkaroon po ng galit o nagkaroon na po ng lamat yung kanilang relasyon bilang uh, magkakampi o magkaalyado. Sa mga lumipas po na araw o panahon, mas lalo pong lumawak at mas lalo pong lumalim yung pag-iimbestiga ng Kamara tungkol po sa pagwawaldas po ni Sara Duterte sa pera po ng taong bayan. Hanggang sa humantong po na pati yung kanyang confidential fund at intelligence funds sa DepEd at sa O V P ay inimbestigahan na. At ito na nga, ito na nga po, dahil po sa masusing pag-iimbestiga ng ating mga mambabatas, mas lalo pong naging malinaw sa ating mga mambabatas na sa loob lamang ng maikling taon, si Surimo po ay nakagawa na ng sangkatutak na krimen na maituturing na pandarambong sa pera ng taong bayan. Kung saan po ay bilyong-bilyong halaga po ng pera agad ang kanyang nanakaw sa taong bayan. Ngayon, para hindi po tayo magmukhang nagbibigay lamang po ng fake news, dito po sa ating screen makikita ninyo, ito po yung tungkol po sa issue na kung saan mayroon po siyang mga sinasabing mga tauhan sa O V P, ha? Na kung saan ay mahigit apat na daang employees na hindi naman po mapaliwanag ni Sara kung bakit puro walang birth certificate. Gayong sila po ay mga empleyado ng ating gobyerno.
Naging questionable po yun para po sa ating mga congressman kasi po, tingnan mo ah, kapag ikaw po ay nag-a-apply ng trabaho sa abroad man o dito po sa ating bansa, bago ka po tanggapin bilang isang empleyado ng isang kumpanya, kinakailangan po ang ibibigay mo po sa kumpanya ay yung iyong uh, birth certificate o kaya naman barangay clearance at iba pa. Tama? So kasama po lagi sa pag-a-apply ng trabaho ang birth certificate. Kasi maaari kasing yung bibigay mong I D o doon sa kumpanya o ibibigay mong barangay clearance doon sa papasukan mo ay hindi naman talaga ikaw. Pwedeng ibang tao po yun. Kaya kinakailangan para maging tugma at sigurado na ikaw nga yung nag-a-apply mismo, kailangan tugma doon sa mga papeles mo yung birth certificate mo. Tama? Kung hindi po ako nagkakamali, napaka ano po ngayon, stricto po ngayon yung mga kumpanya na nandito po sa ating bansa. Bago ka po makapasok sa kanila o bago po sila magpapasok uh, sa isang uh, nag-a-apply, lahat po ng mga importanteng requirements hinihingi po ng uh, mga kumpanya sa mga aplikante. Mas lalo na po siguro pagdating sa gobyerno kasi pwedeng pasukin tayo ng mga N P A diyan, di ba? O mga nagkukunwaring mga sibilyan para lamang makatiktik o makakuha ng mga impormasyon. Tama po ba? O, kaya nga po, nung nalaman po ng ating mga congressman na walang birth certificate o hindi nakarehistro sa P S A, ha, ito pong mahigit four hundred na tauhan ni Sara Duterte sa O V P, siya po ay talagang inimbestigahan ng husto at ito na nga po ang naging resulta. Ayon po sa balitang ito, ito, ito po sa ating screen, makikita niyo po, napatunayan po ng ating mga mambabatas na yung sinasabi po ni Sara Duterte na mahigit four hundred na tauhan niya sa O V P ay hindi po totoong tao, kundi mga multo na binansagan po ngayong the ghost employees of Sara Duterte. Nakakalungkot pong isipin na tayo pong mga Pilipino ay nagpapasahod po o uh, unang mga panahon na yon ay mayroon po palang pinapasado o pinapasweldo, sorry, na mahigit po four hundred plus na mga empleyadong multo. Tama? Na kung saan, dahil multo nga itong mga ito, ang nakikinabang po sa mga sweldo nito ay walang iba kundi si Surimao. Ah, si Surimao po na nag-imbento ng kanyang mga empleyadong multo para kumita ng husto. Ang nakakalungkot pa po dito, noong mga panahon po na siya po ay DepEd Secretary, bilyon-bilyon po ang kanyang hinihingi na budget sa Kamara para umano sa kanyang mga proyekto.
Nakalaunan, nalaman po ng ating mga uh, ng ating bagong uh, sekretary na si Senador uh, Angara na hindi po ito na nailapat sa mga proyekto na ipinangako po ni Sara Duterte sa DepEd. So, sa halip ito po ay nawawala at hindi po kayang sagutin ni Sara Duterte, kaya dinadaan po niya sa galit, pagwawala, pagmumura at pagbabanta. Ha? Dinadaan po niya sa ganung mga klaseng ano, pamamaraan yung issue po tungkol po sa kanyang pagwawaldas at pagnanakaw sa pera ng taong bayan. Dahil po sa mga krimen na ginagawa po ni Sara sa taong bayan, nawalan po ng gana. Ah, nawalan po ng gana sa kanya ang ating mahal na Pangulo. Sapagkat hindi po inexpect ng ating mahal na Pangulo na iyon ang kanyang gagawin. Pero kung maalala po ninyo mga kababayan, noong mga panahon po na ini-issue po kay Sara Duterte yung one hundred twenty-five million, ah, one hundred twenty-five million na kanya lamang pong nilustay, ah, o kanyang ginastos sa loob lamang po ng uh, maikling panahon. Pinipilit po at sinisikap po ng ating mahal na Pangulo na siya po ay ipagtanggol at ipaglaban sa mga isyu na lumalabas. Pero dahil po sa ang katotohanan at ebidensya na rin po ang nagpapahayag sa lahat, ang ating Pangulo po ay nanindigan para po sa hustisya. Nanindigan siya para po sa katotohanan. Bagamat siya po ay kaalyado o kakampi ni Sara Duterte. So, kung ano man po ang kanyang ginawa, yun po ay dahil po sa kanyang paninindigan bilang isang tunay na leader ng ating bansa. Ngayon, dahil po sa wala na pong mukhang maiharap si Sara Duterte sa kabinete po ng ating mahal na Pangulo, nagdesisyon po siya na umalis bilang kalihim ng kagawaran ng edukasyon. At dahil po sa hindi niya kayang sagutin yung mga tanong po sa kanya ng mga mambabatas, siya po ay gumagawa ng mga isyu, paninira, pananakot, uh, sa sino mang nagnanais na siya po ay tanungin tungkol sa kanyang mga katiwalian. Sa katunayan, sa paglilibot po niya ngayon o paglilibot po ni Sara Duterte sa buong Pilipinas, kasama po dyan yung kanyang paninira, yung kanyang pananakot, yung kanyang pagbabanta sa ating pong mahal na Pangulo. At kasama na rin po doon yung kanya pong pamamahagi ng pera para po mamili ng boto sa taong bayan.
So lahat po ng ginagawa niya, dahil nga po sa siya po ay talagang gusto pong maghiganti, kaya kung ano man po ang kanyang ginagawa, uh, ang kanyang mga nagiging reaction ngayon, yan po ay hindi normal. No? Kasi kung titignan po niyong mabuti, ah, kung pagmamasdan po niyo mabuti si Sara Duterte, yung kanya pong uh, ginagawa, yung kanya pong sinasabi ay hindi po normal at hindi po dapat makita ng taong bayan bilang siya ay isang pangalawang pangulo ng ating bansa. So para po sa akin, kasi sinasabi nga po ng mga Duterte na ang ating mahal na pangulo daw ay walang utang na loob. Ah, yan po ang kanilang sinasabi, walang utang na loob, traidor daw. No? So kung tutuusin po, kung pag-aaralan po natin mabuti o titignan po natin mabuti, nung sila po ay nagtandem bilang magka-partner na magsiservisyo o maglilingkod po sa ating bayan, iisa po yung kanilang layunin o isa po yung kanilang plano para po sa uh, ikauunlad po ng ating bansa. Pero nakita po ng ating mahal na Pangulo sa bandang huli na tila nung sila po ay nakaluklok na sa kanilang mga posisyon, tila nag-iba na po ang landas at plano na tinatahak po ni Sara Duterte. Kaya kung titignan po natin kung sino man pong o kung sino man po sa kanilang dalawa ang nabudol o nambubudol, walang iba kundi ang at ang nabudol dito ay walang iba kundi po ang ating mahal na Pangulo. Sapagkat in-expect po ng ating mahal na Pangulo na ang makakasama niyang Vice President ay kasama niyang maglilingkod ng tapat sa taong bayan. Tama? Para po, siyempre, para umasenso po at magkaroon po ng tunay na pagbabago ang bansa nito. Kung isipin po natin mabuti, ang agrabyado po talaga dito, walang iba kundi ang ating mahal na Pangulo. Tama? Bakit? Eh kahit naman po ako eh, kahit naman sino. Ha? Kahit po sino. Kahit po sinong presidente pa, talagang magagalit. Bakit? Subukan niyo tumira sa isang bahay, tapos isa lang ang kumikilos. Di ba? Tapos yung isa gumagawa, yung isa hindi. Di ba? So, kung yung kasama mo ay hindi gumagawa ng kanyang responsibilidad, halimbawa, nakatoka sa kanya yung pag, pag-iigib, nakatoka sa kanya yung paglalaba, tapos hindi niya ginagawa, di ba? Tapos sa'yo, ginagawa mo yung tungkulin mo, sasama po talaga ang loob mo. Tama? O, bakit? Di ba?
Bakit sasama yung loob ng ating mahal na Pangulo? Kasi, di ba, pareho kayong nakatira sa isang bahay. So, dahil pareho pong naglilingkod itong si Sara Duterte at ating mahal na Pangulo sa ating bansa, dapat po pareho silang gumalaw, kumilos, para po sa ikauunlad po ng ating bansa. Pero iba po ang ginawa ni Sara Duterte. Imbis na siya po ay makatulong sa ating mahal na Pangulo, sa kanyang mga plano, sa kanyang pagpapaunlad ng ating bansa, iba po ang kanyang ginawa. Ha? Habang ang ating mahal na Pangulo po ay nagsisikap na mapaunlad at mabayaran po yung utang ng ating bansa, si Sara Duterte naman po ay gumagawa ng paraan para po mapalubog ang ating bansa sa pamamagitan po ng kanyang pagnanakaw sa pera ng taong bayan. Tama? Alam nyo, sa totoo lang, mga minamahal ko mga kababayan, dapat pa nga po tayo po ay magpasalamat sa ating mahal na Pangulo. Bakit? Sapagkat hindi po niya ipinagpalit yung tiwala ng taong bayan sa pagiging magpartner nila ni Sara Duterte. Tama? Sa halip, mas pinakita niya sa taong bayan na mas mahalaga ang tiwala na binibigay nila sa ating mahal na Pangulo kaysa sa tiwala na binibigay sa kanya ni Sara Duterte. Tama? Isipin niyo na lang, kung hinayaan ng ating mahal na Pangulo na konsintihin si Sara Duterte sa kanyang pagnanakaw, wala pong, wala pong pagbabagong mangyayari. Sa halip, lalo po tayong lulubog at lalo po tayong maghihirap. Tama? Sapagkat may mga politiko pong nakikipagsabwatan sa mga tiwali. Diba? Yes, sige. Ipalagay na lang po natin na may utang na loob po ang ating mahal na Pangulo sa pamilyang Duterte. Pero hindi po sapat iyon para konsintihin ng ating mahal na Pangulo yung kanilang pagnanakaw sa pera po ng taong bayan. Diba? Nakita naman po natin, hindi naman po uh, tinatanggi ng ating mahal na Pangulo na tumatanaw siya ng utang na loob. Na tumatanaw siya ng, ulang, ng utang na loob dahil po sa pinalibing ni Rodrigo Roa Duterte yung kanilang ama sa libingan po ng mga bayani. Pero hindi ibig sabihin nun na gagawin na lamang, gagawin na lamang siyang bulag, pipi, bingi, ha, ng mga Duterte. Diba? Gagawin na lamang siyang bulag, pipi, bingi ng mga Duterte sa kanilang mga katarantaduhan. Ang gusto po kasi ni Sara, ito ah, tingnan nyo ah, ang gusto po kasi ni Sara Duterte, para mabayaran ni Bongbong Marcos yung utang na loob nila sa mga Duterte, kinakailangan maging pipi, bulag, bingi ang ating mahal na Pangulo sa kanilang mga katiwalian.
Kahit naman po, sa totoo lang, kahit naman po ako, hindi, hindi po ako papayag, bagamat may utang na loob po ako. Kasi tingnan nyo ha, ang pinag-uusapan po dito, responsibilidad po ng isang pangulo sa isang bansa kapag ka ang ating bansa po ay lumubog. Tingnan nyo ha, dahil po sa pagnanakaw ng isang magnanakaw na politiko, wala pong mangyayari. Tama? At syempre, ang mananagot po dito ang ating mahal na Pangulo. Tama? Dahil responsibilidad, responsib-, responsibilidad po niyang pangalagaan ang bansang ito, maging ang, pe-, ang, maging ang pera ng taong bayan. Di ba? Para po sa akin, sana, sana po ay tama na na mayroong isang Ferdinand Marcos Junior ang nababa sa kanyang pwesto dahil po sa, di ba? Alam naman po natin, dahil po sa panloloko ng mga komunista sa taong bayan. Di ba? Tingnan nyo, dahil sa pinaniwalaan ng mga kababayan natin, yung mga komunista, ha? Anong nangyari po sa ating bansa? Ha? Ito'y tuluyang bumagsak po. Tuluyang bumaon. Alam niyo po, noong panahon po ni Ferdinand Marcos Senior, ang bansa pong ito ay isa sa kilalang matayog na bansa. Sa totoo lang, kilalang bansa, makapangyarihan na bansa, mayaman na bansa. Alam po yan ang mga matat, mga, alam po yan ang mga matatanda na. Pero anong nangyari? Dahil sa paniniwala natin sa mga komunista, nung pinababa ng mga Pilipino si Ferdinand Marcos Senior, ha? Anong nangyari? Mayroon bang pumalit na mas higit pa sa kanya? Wala. Tanging nag-iisa lang po si Ferdinand Marcos Senior. Nag-iisa na nagpaunlad sa bansang ito, na naging powerful. Kaya kung meron man po tayong dapat pasalamatan na pamilya, ay walang iba kundi ang Marcos family. So, tandaan po ninyo, mga kababayan, at huwag po ninyo kalilimutan na nananalaytay, nananalaytay po sa dugo ng ating mahal na Pangulo, ha? Ang dugo ng kanyang ama. Kaya kung ang uh, pag-uusapan po natin ay pagbalik, ha, ng pagiging makapangyarihan ng bansang ito, kayang-kaya po iyan ng ating mahal na Pangulo sapagkat nasa kanya po ang dugo ng isang tunay na Pilipino na handang ipaglaban ang kanyang bansa laban sa mga dayuhan. Hindi po tulad ni Rodrigo Roa Duterte na imbis na ipagtanggol ang bansang ito, pinapagahasa pa niya sa bansang China na kung saan nananakop po sa atin. Tama? So, sa mga kababayan po natin, sana po'y mabuksan po ang inyong mga isipan sa katotohanan. Huwag na po tayo magpalinlang pa sa mga komunista. Tingnan nyo, kung siguro kung mga Marcos pa rin ang humahawak sa ating bansa ngayon, marahil nasa top two tayo Sa isa sa pinakamalakas na bansa. Kasi titignan niyo noon, may mga sariling missile na tayo. Kinakatakutan ng bansang China ang Pilipinas noong panahon ni Marcos. Pero ngayon tingnan nyo, binababoy na lang, niyuyurak na lang, tinatakot na lang, ninanakawan pa, inaagawan pa ng sariling lupa. Pero nung panahon na buhay po si Pangulong Ferdinand Marcos Senior, walang China na nangahas na agawin yung, yung uh, Scarborough Shoal at yung iba pang mga isla ng ating bansa. Takot sila sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Senior kasi buo ang loob ng ating mahal na Pangulong Ferdinand Marcos Senior na ipaglaban ang bansa natin. Kaya sa mga kababayan natin, sana'y nagbigay po linaw sa inyo yung ating po pinag-uusapan ngayon. At sana'y maging bukas po kayo sa katotohanan. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ninyo lingkod, mabuhay po ang ating bayan, mabuhay po ng pamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.